Isang tanong naman po ang pong subscriber ang pong sasagutin. Mayroon ba daw remedy yung mga inahing baboy na nagre-heat pagkatapos mabarakuhan? Yung ating mga inahing baboy po mga kaibigan, kung sila po ating pinapakastahan o pinabarakuhan, pwedeng E I, pwedeng barako. After twenty-one days po mga kaibigan, yan po yung mga panahon na ating po lang oobserbahan kung magre-reheat ba o hindi, para ma-confirm po natin yung mga inahing baboy natin ay buntis po o hindi. Pagdating po ng twenty-one days po mga kaibigan, kapag inyo po naoobserbahan yung mga inahing baboy nyo po ay nagre-reheat, ang ibig sabihin po niyan ay hindi po sila buntis. So ano bang mga remedy na atin dapat pong gawin sa mga inahing baboy na after twenty-one days ay nagre-heat po sila? Atin pong bilangan yung araw kung kailan po sila muli pong naglandi o nagre-heat. Dapat alamin nyo po kung kailan po yung unang araw, kung kailan po sila nagre-heat. At saka yung araw po kung kailan po sila nag-standing heat po mga kaibigan. Kasi po ang remedy po dyan ay atin po yung pabarakuhang muli, atin po yung i-E I muli. Nang sa ganon, sila po ay magbuntis sa panahon na po na sila po ay nag-standing heat po mga kaibigan.